Nasa likod ko. Yes, panlima. Ikalawang ikat natin. Malaki-laki ng konti ito. Oops. Mukhang may huli. Uh. May huli na naman. May huli ito. Uh.
Malabang pa.
Oh, lumalaban. Lumalaban. Oh. Malaki na naman ito. <laughs> Malaki na naman ito. Ayan. Isog na natin ang igat. Tingnan naman tayo. Ayan o. Oh. Guys! Oh. Monster! Nakita niyo ba? Yan. Para makakain nyo kita niyo. Wow! Ito ang klaseng katawan nito. Ito, ito. Ang laki. Oh, ang laki. Malaki-laki na rin ito. Ang lansa. Oh. Isa tayo. Maliit lang. Again, welcome to my office. Welcome to my office. And welcome to my office. So, ang variety na to ang tawag sa amin dito. Kayo. Guys, welcome to my office. At ito ang first time na magkakana tayo para sa buwan ng February. So matagal ko na rin hinintay ito. So iniwan muna natin ang kubo doon sa farm. Dito muna tayo sa ilog. So pansamantala, ikat hunting muna tayo. Excited na ako guys. Solo flight ulit ako ngayon. So abangan nyo guys, ikat hunting. Uh, sana makahuli tayo. At uh, hindi tayo, hindi natin lulubayan ito. Kaya bumaba pa ako na medyo malayo. So yung ikat hunting natin na nung nakaraan, kung saan nakakahuli tayo dun sa taas yun. So naglakbay pa tayo na medyo malayo-layo at ito nga, prospect ko ito, itong lugar na ito at uh, tumigil muna ako dito para maghanda ng ating mga gadget, ng ating mga kawil. So nag-prepare muna ako at Kinakabahan ako guys. Kung excited na kayo, mas excited ako dahil ito yung pagkakataon na tingin ko makakabawi ako. So guys, ano, tara na. So meron akong pinrepare ng mga kawil dito. Naganda ako siguro mga twelve pieces ito, marami-rami na rin ito. Hindi naman ako nagkakana ng maraming marami dahil nakakapagod din. Ilang ano lang ito, ilang piraso lang. At heavy duty ito guys. Uh, paghahandaan ko talaga kung makakahuli tayo ng jumbo, sisiguraduhin ko hindi makakawala. So excited na ako. Kasi sa buwan ng January hindi tayo gaano nakahuli ng malaki eh. So ngayon, kaya tayo nag-prospect, medyo malalim-lalim ito, medyo malayo-layo. Uh, sana makahuli tayo. Okay, so let's go! Hihintayin ko lang dumilim ang mga paligid. Pag dumilim, saka tayo mamamana. And then, that's the time, magkakana tayo.
Tapos na tayo mamana. Ito lahat ng mga pamain ko. Ang ganda ng pamain dahil may mga maliliit na dalag. Ito pinakamagandang pamain dahil matibay. So halo-halo ito. Ayan. May maliliit na dalag. May tilapia. Ayan, marami to. Siguro mga sampu ito. Mahigit.
So, marami-rami rin tayong pamain. So ang oras ngayon ay mga, mga alas siyete pasado na. Ayan o, ganda. May mga dalawa pa ritong ito, magagandang pamain. Buhay na buhay. Kaya ito malaki-laking dalag. Oh. Sarap ipain ito. Sana makahuli tayo bukas. So magpapain na tayo ngayon. Ito yung mga kawil natin. Tinali ko na sa aking baywang, baka malaglag pa. So off cam na lang tayo. Uh, papakita ko na lang sa inyo bukas kung ilan yung ano. So lalabas mga labing, labing tatlong kawil ang na, makakana natin ngayon. Marami-rami na rin ito. Go! So mag-aalas otso na, magkana na tayo para pagdating ng nine o'clock, uwi na tayo. Go! Spot ngayon guys. Meron tayo anim dyan. May kana akong anim kaya lang. Ah, uunahin ko muna yun sa baba. May pito tayo doon. Medyo malayo-layo ng konti yun eh. Natadaan natin pabalik kaya unahin natin yun. Excited ako. Sana may mahuli na tayo malaki-laki ngayon. So eh, ibang venue ito guys. At uh, ang layo na nilakad ko. Kagabi eh, siguro mga thirty minutes ako naglakad. Papunta sa baba. Namana. And then nagkana. At uh, hindi ko sure kung pinagkanaan natin ay talagang sure ball na makakahuli tayo. Pero excited ako talaga. So ano kaya ibubunga ng ating ikat hunting ngayon? Makakahuli kaya tayo? Malaki? Maliit? Let's find out. Malamig. Lusong na tayo. Guys, ang kana natin nandun. Meron doon. Meron din dito. And then paikot yan. May pito tayo doon. Medyo maginaw. Malalim ito.
Ginaw ng iyong ina.
Lalanguyin lang natin. <laughs> Di ba, sanay na rin naman. Ito unang gawin.
Oh. Oh, may huli ito guys. Oh. May huli ito. May huli ito. May huli ito. Oh! Bigat.
Ikaw, makakala.
Hindi, di makakawala ito. <laughs> Swerte tayo guys. <laughs>
Dito mo na hilahin sa patabi na eh.
Di makakawala ito.
Dito mo na pahilahin.
Ihahaw ko lang doon guys. Swerte. Unang kawil. <laughs> May huli agad. So itatawid ko lang doon sa kabila.
O, tawid mo.
Tatawid ko muna doon. Bago eh anim pa tayo dito eh. Una pa lang ito pero swerte agad tayo. So hihilahin natin. Lalawin lang tayo medyo medyo malalim. Uh. Oof. Wala lang akong timbulan eh pero kasunod naman. Swertehan ko agad. Unang kana. Unang kana, meron agad. <laughs> Unang kana. Swerte tayo ah. Ito guys ah. Oh, nakaisa agad tayo. Doon ko ilalagay sa may ano na yun. Siguro mga dalawang kilo na ito. Dito ko muna siya inalpasan. Yan, tinali ko muna rito. Oops. Katabi ng sa tubig. Inalpasan ko muna siya rito. Bali nakatali naman siya, nakasecure. Ang tali niya.
Kulang-kulang tatlong kilo ito. Pero marami pa tayo doon. May anim pa. Kaya let's go. Balik ulit tayo doon. So, dyan lang muna ang ating igat. Let's go. Punta na lang natin yan. Baka meron pa tayo rito. Meron din dito isa. Hindi ko alam kung meron to. Wala. Lipat tayo. Kawil number three. Yung kawil natin dito. Walang huli. Hmm? Mm-hmm. Sumabit. Oh, nasa ilalim. Four. Kawil number four guys ito. Mukhang may huli na naman ito. Ay, wala. <laughs> Kala ko meron. Guys, panlima. Panlima ang kana natin. Ito. May huli kaya ito. Oops. Ito. Mukhang may huli. Uh. May huli na naman.
Alam.
May huli ito. Oh. Uh.
Lumalaban pa, lumalaban.
Oh, lumalaban. Lumalaban. Eh, ibaba natin ang camera natin. Ah, swerte tayo. Ah, mukhang malaki din ito. Lumalaban eh. Lumalaban ito. Oh. Ah. Ano kalaki? Oh!
Ang laki.
Malaki na naman ito. <laughs> Malaki na naman ito, guys. Ayan. <laughs> Woo! Pangalawa. Ahon ulit tayo doon.
Iahon ulit natin doon. Swerte na naman. <laughs> Medyo malalim lang ito. Yeah. Yeah. Kanalaban. Ah, hinihila ako. Hinihila ako nito palalim. Ito. Oh guys. Oh. Nasa likod ko. Ikalawang ikat natin. Malaki-laki na konti ito. Oops.
Ayun, laki. Yan ang tatlo.
Oh. Yan.
Tatlong kilo ba?
Pangalawang huli natin guys, siguro mga tatlong kilo ito. Yan, mahigit. Pero hindi aabot na apat na kilo ito.
Higit pa. Hindi, ay higit sa tatlo yun.
<laughs> Swerte tayo ah. <laughs> Nakakadalawa na. <laughs> Ah, uh, pang lima. May apat pa dyan. Oh. So, hilahin ulit natin dun guys. Doon sa ating pinaglagyan ng oh, harvest tayo ng ikat ngayon. <laughs> Nakapatay ng ating ikat na isa. Hmm, pamamamatay. Ito, may kasama ka na. Yo guys, dalawa na ang ating ikat dito. Tali muna natin siya dito. So guys, dalawa na ang ating ikat dito. Ito, itong isa. At itong isa. Oh. Oh. May apat na kawil pa tayo doon. Balikan natin. Let's go! <laughs> May isang kawil tayo dito. Huli kaya ito. Ito guys ah. Wala. Walay. So meron pang tatlo. Tignan natin yung iba dito. Oops. Wala. Ito. Wala rin. Wala rin. Sa kabila.
Ito. Oh, wala rin ito. Wala rin. And last yung nasa dulo. Pero, okay na. Hindi na nakapang. Sulit na sulit ang spot na ito, guys. First time ako nagkana dito pero hindi ako nabokya. Oops, may isa pa doon. Ayan, may isa na yan. Last na to. Bago lilipat tayo sa kabila. Sabit na. Sumabit. Ay, wala. Okay. That's it. Nakadalawa lang tayo dito sa spot na ito. Not bad. Salamat sa Diyos. Isang dalawang kilo mahigit at isang tatlong kilo mahigit ang huli natin dito. So dalawa. Lilipat pa tayo doon. Hindi natin sure kung uh, meron. Pero oops. Excited ako, guys. <laughs> Oh. So guys, first part ng ating igat hunting dito sa dito sa spot na ito, nakahuli tayo ng dalawa. So isang dalawang kilo at isang oh, malaki na rin ito. Wala guys, ah. Ito mga huli natin. So meron pa akong lima doon sa kabila. Hindi ko sure kung meron pa tayong madadagdag dito. Pero anyway, maraming salamat sa Diyos. Oh, oh. Malalaki na ito. Malalaki na rin ito, oh. Dalawa agad ang huli natin ngayon. <laughs> Sana, sana madagdagan pa. Ha. Igat. Maghihila ulit tayo ng ating igat ngayon. Hindi ko expected na makakahuli tayo eh. Ang bigat ito siguro. <laughs> Wala ko anim na kilo siguro ito. Pero meron pa tayo doon sa kabila. May lima pa akong kana doon.
So meron pa ako natitirang uh, lima dito na kawil sa kabila. So hindi natin sure kung meron. Pero sana madagdagan pa. So andito yung dalawa nating huli. Yan. Medyo nanghihina na sila oh. Kaya hinahayaan ko na sila sa tubig. Hinahayaan ko na sila sa tubig para hindi sila mamatay agad. So safe naman yan. So andyan na sila. Yan. Okay, so let's go. Tatawid ulit ako doon. At kagabi, nagkana ako dyan. Itong gamit ko. May timbulan. Gawain para hindi ako gaano hirap. Okay, so let's go. Okay. Let's go. Sana mahuli pa tayo. Madagdagan pa yung huli natin. Nako guys, mukhang mukhang swerte tayo ngayon ah. Yung isa, yung kawil ko, natanaw ko na. Parang meron. Parang meron ulit yun. Aahon lang ako ng kaunti. Ayan guys. Ayan. Ahon lang tayo dito. May huli kaya ito? Wala. Akala ko meron. Parang binata kasi eh. Try natin yung isa. Kadikit lang ito eh. Ito isa. Wala rin.
Wala. Ba, kasi meron ba akong dalawang kawil dito? Ayan. May huli kaya ito. Anyway, lulusong muna tayo. Aahon tayo. Medyo mahirap pagka ganito eh. Natin kung may huli. Dalawa. Nako. Sumabit pa yung isa. Yung isa wala. Tayo sa kabila. Sana madagdagan. May isa tayo dito. Ano ito? May huli kaya ito? Oh, wala rin. Mukhang wala. Wala guys. Wala. Wala. Ito kaya ang isa. Wala rin to. Sinabit lang. Ayan. Huli. Try pa natin sa isa. May isa pa dito. Wala rin. Wala tayong huli sa spot na ito ah. Last, ito na. Ito na pinakahuling kana natin.
Wala rin. Wala guys. So dadalawa lang huli natin ngayong araw na ito. Not bad. Ay, maraming salamat sa Diyos. Kahit paano, hindi tayo na zero. Guys, catch of the day natin, dalawang igat. So approximately, itong isa ay around uh, two kilos mahigit. At itong isa mga four kilos siguro ito. So salamat sa Diyos. Ito yung huli natin. Buhay pa. <laughs> Swerte tayo ngayon. Swerte ulit, nabiyayaan tayo. Dalawang igat ang huli natin.